Ay, hindi mo ako pag-video.
No, no! Hindi mo ko pag-umpisahan, sis.
Guys, bastos batasan ba?
Hindi mo ko pag-umpisahan.
Ba yung mga
Hindi mo ako pag-umpisahan sa ano?
Okay.
Hindi mo ako pag-umpisahan sa ano?
Ano labot ko kung may salakyan ka?
amo
Ikaw wala.
Ti ano?
dyan nag-viral nga video guys sa City, sa may Cubic
Lakad lang. You're so sad.
Ti ano da yun?
guys.
Sad life, right?
Tungod ko nga may iPhone Pro Max 16
Okay lang.
Sad life.
siya.
Naka-iPhone pero hindi man iPhone 16 Pro Max pero sa akon nga mega.
Tawan nyo guys. Rugot na buta
Kaya ano labot? Kay ikaw din mo?
Nakakonect sa salakyan ko.
na mo pigado ka.
Wala to?
Ako hindi ka naman perde sa
Mabulong ko para.
Wala to.
pigado, perde.
<laughs>
Ano ka na? Ano ka? Oh my God! Ano ka?
Grabe siya.
Ay,
Okay na natin, tama na.
Mari ka video guys.
ano ka na?
Sige lang, sige lang.
Ano
Tama ka lang
Ambi ko bigyan pakihan niya
ka gaga?
si Grantaw.
ko.
Ikaw ang gaga di? Ikaw ang gaga?
Iyak tanay.
Gaga ka man.
Ikaw ang gaga? Tama na natin.
Ay!
Attorney, ka ano ka na?
Gaga ka?
Okay.
Ikaw ang gaga. Ano ka?
Ito ka na.
Walwal pa si Bayo.
Mabato ka mo sa wala ka
Ano ka?
Gigil ako ah.
inom. So, SB member where, sir?
Para sa ano nga?
SB member where?
Nag-video-video ka na.
Ano yung municipality lang.
Ah, okay.
Yes, wala ko nagano.
Sige, sige, sige.
Sige matuod no.
Pero nag-video-video ka
Tama yun na. Ay, ako
Sige, sige, sige.
man.
gusto, tama, gusto ko. Wala.
Ano ka nga mo?
Mula, hindi.
Batasan ba?
Hindi na mayo ya.
Hindi makain.
Hindi ah.
Gusto ko, wala.
May video ka din nga ginawa.
Go, sige, go, gani.
Attorney ka pa.
Gaga ka.
I-post.
Ay upod ka pang SB member.
I-post.
Hindi mo ko pagtanggap
Di mo pagsakiton, manghod ko. Sir, kita niya.
Oo,
Kita niya.
Porket nga may sarakyan
ako tani, ang
Hindi ah.
ka or may
wala lang, parang wala,
Hindi ah.
iPhone ka nga Pro Max 16,
Ba, siya ang nanguna.
Hindi ah.
tama
tama.
Actually, ka picture-picture kami di ka kina ang friend mo nang insulto.
batasan mo. Kayo buta sa pigado.
Kag insidyan ko bakos manghod ko nakainom.
Way masanatin ang obra nga malain sa ninyo pa eh.
Anong balya gwapa sa aga mo na sa. Tapos yung bala, nagambal pagaga, dagmuna pa sa actually muna.
Tinuntong obra inyo kana.
Wala ako bati, abi pero sorry ko, ang kaso ko na ba, sorry.
Amo na oh, pero amo na ba ang friend mong attorney? Amo na ba isang friend mong attorney?
Pagit si mga nobyo mo or bana mo ay naku.
Oh, gubasa! Gubasa!
Yan no. Sige lang.
Gubasa!
Ang tao tabis ma-react kita ka video.
Gubasa!
Nainit ulo ko.
SB member upod mo, attorney ka.
Viral dyan sa buong guys sa Iloilo City.
Ano?
Gubasa!
Gubusa!
Gubasa!
Sa may Cubics.
Tama na lang.
Gubasa!
So, ang mga guys, ang tawaan nyo lang.
Gubasa!
Yeah, ano lang, ma'am, kaya ko
Pertigid.
Gubasa!
Ang ina na siya.
pakyuhan mo ko gina.
Involved ka ni.
Ikaw to, hindi.
Di sa akon, kinakatulog ni kanina.
Siyempre natural, tira ka mo both.
Hindi, sir, you know man, SB member ka, di ba? Kagbala ano man, sir, ha? Ari ano sa attorney sa. Ang manghod ko niya sa sir, masinggit pa kamo kagina, wala forever.
Kaya init ulo ko guys ah.
You know what?
Okay, wala kaya kabalo.
Manghod ko ni sa. Ang manghod ko 17 years old, ako 22 years old.
I-share nyo na lang guys.
Ha? Ikaw attorney at SB.
Para mag-trending man videos ta.
And I don't care who you are.
Pakyo sa?
Ha?
Para nasa nyo din ako pa-trending man ang videos ta.
Gin ano yung gin muna, gisi mo gin pakyo gitong ang balagisi mo. Si yung claim mo, ati go pakita sa kon.
Naka-video, di.
Pakita sa kon.
May dashcam ako. May dashcam ako.
Go, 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 go. Pwede get go.
Dashcam ko.
Go.
Eh, hindi pag-release mo, ma-release ko si mo.
Go. Maano ta? Okay, hindi niya pag-release, i-file case.
Siya.
Go.
Oh, go!
Yes. Yes. Kay ikaw attorney ka, so ikaw file.
Guys, full name niyo.
Go. Nga kami matag mo.
Ara, guy, go full name yo, be.
Para padala ka namin demand letter.
Gaya nyo ko! Gaya nyo ko full name yo!
Nga kami. Go.
Gaya!
Go.
Ikaw sunay gaga.
Rugot no.
Ikaw sa ganun ano ka?
Wala lang yun.
Kaya ang imo mo ya, amo na imo, sawayon mo imo friend.
Mas yak ano ka?
Ako rin lang ka, ma'am.
Sir,
Aba,
Perting ba bastos-bastos ba?
sir, sawayon mo imo friend.
YH, ito ba?
Mas gaga ka!
Kaya ang akon manghod, sir, wala ni sa kainom.
Init man ulo.
Tuod-tuod, gid ya. Kamo ya, sir, nag-ano lang kami kagina.
Guy blood ako nami ma ano mamaoy.
Hindi kay kalaway lang siya kay attorney sa kuno, ang balo niya manghod ko muna, nga wala kami pakainom.
Rugot man mga tawo ang ay kadya. Consistent
Siya, ikaw ya, ano ka?
Oo.
Ano kaya? May salakyan ka?
Porket manggaranon ka, pigado lang, imuon mo lang mga tao nga
May salakyan ka mo?
Ha?
pigado.
May salakyan ka mo?
Ikaw cheap!
Di porket nga may
You're so cheap!
May iPhone
salakyan ka, may
Okay lang, I don't care.
16 Pro Max ka?
seaman ka nga bana,
Ikaw cheap!
So, nice siya pero may iPhone 16 Pro Max.
attorney ka pa,
So funny,
Sige lang, sige lang.
iPhone Pro Max 16 ka pa.
right? So funny.
You're so okay.
Amuon mo na trato mo sa pigadong parehas ka naman.
Really, I don't know.
Di kami mapaperte ninyo panapap.
Ikaw,
Sige lang.
May salakyan ka? Hindi ka man dikit sa salakyan ko because you cannot
Oh. Sige lang,
Wala din nagdikit ah.
afford it.
Ginoo na lang bala.
You can't afford it.
sige!
Basta kami nga mapigado, be
That's it.
Sige, go. So, gusto mo post?
humble kami. Genuine,
Gusto mo fuck you ka?
Sir ha?
authentic.
Sige lang ah. Ako sir, ay mata ko na ko si mo.
Be natural lang, be simple lang.
Ano ko lang.
Gin-video ko na lang, mang.
Go, okay kaso.
Ninit ulo ko, ay blood
Kaya,
Go, okay kaso.
ako ah.
bias lang diba?
No, hindi na bias.
Nga do?
Matag ko sa name ko si mo in case.
Go ah! No, go na.
No.
Manguna lang ka mo, manguna lang ka mo. Sige, go! Ikaw na una, wow.
Sige lang.
Ikaw na.
Rin dyan ka rin. Hindi ka rin. Kaya attorney, dadaan.
Lungo-lungo pa lang di case ko amo dyan kita mo matapos
Hindi, hindi na mapalapit.
Attorney mo na ka?
tao.
Hindi na palapit. Sige na.
Nakakalo?
Ako si Missy, tama na, tama na.
Kagaga? Basta ilampos. Oh, lampos ba?
Hindi kay...
Sige!
Sana as
Go, si Gaga ka ba?
Lampos be.
Gaga ka man!
O, lampos be, mangod ko be.
nagising ko as
Lampos be, mangod ko be.
kay kalma gudo.
Unahin ka.
Kalma to pre.
Lampos be, ikaw una, kay ikaw attorney.
React lang kita react.
Kay si Manny Mos Bana, ikaw una.
Para maguna-una sa akin.
Ikaw una. Ano ka man aw?
My God! Wala! Uy!
Ano ka man aw?
Unahin ko! Kadamak klasik ba? Yun ang damak ka!
Ano ka man aw?
Oh my God! Mas damak ka!
Ano ka man aw?
Mas damak ka ka. Pala hubog. Feel na feel ang pagiging mo.
Feel mo? Feel mo?
Di ah.
Feel mo man?
Para masampulan to si attorney eh.
Sa eskwelahan
Ano
Mo ba mo sang
pero batasan
ka mo?
ilim nun?
Feel mo?
Layo-layo, be. Layo-layo.
daag na pa why
Tagay.
Oo.
eskwela.
Ila, di ba?
Oo, to, pamangod ko be.
Dapte nami.
Kag wala kami kayo, no?
Ano ka? Ano ka man?
Bago lang kami abot.
Ano?
Parehas man sa kilala.
Ga-picture gani kami kay bago sa abot. Kaya mangod ko ni wala ni sa kagwa mo. Di ah.
Bogo ba? Feel na feel?
Parehas man sa kilala ko nga
Feel Feel na feel?
May na lang sila ting kay naga-picture sila sa damuhan.
May kaaway?
Go! Go, go, go.
Go! Go!
Go.
Unahin ko!
Wala ko yan
Uy,
sige na lang ha,
malalabot si
sis, ka
mga tao sa
ko kay
unahin ko kay Bunggo.
mga maran sa mga Pinoy.
hindi mo ko kakayanon sis.
Okay lang, okay lang.
Na!
Okay lang.
Basta Ginoo na lang bala.
Okay, okay.
Bless Lord lang. Amen.
Okay lang.
Sige, sige. Go, unahin!
Okay yung pala naman nga, hindi ka mo naman kakayanon.
Na blood ako, na-stress ako pag amo dyan.
Unahin!
Yes, I know.
Kita ko ang mga video.
Subong.
Ilang post gani, go na.
May adang viral man, trending man.
Hindi ikaw.
Daan na trending man
Kay the best ka, di ba?
Yeah,
videos natin nga dyan.
Kay
gani, gani.
Para viral man.
the best ka, di ba?
God.
Ikaw.
Unahin! Kay Bunggo.
Go!
Buhay ta padaan ti kami
Bunggo na gaga. Eh, Bunggo ka man hindi
Go.
Facebook kay buligi nyo lang
puta.
Go, Bongo.
ko ah.
Pot.
Oh, go!
Alpot
Kay way makamalantaw sa
Oh, the fuck?
gaga.
The fuck?
tutorial ko ma-react ni ako.
Alpot gaga. Alpot, Alpot gaga.
The fuck? The fuck?
Mong gaga ka.
Eh, follow and share na lang ha.
The fuck?
Thank you so much for watching.
Gaga, tanawa.
The fuck?